Hello vlog! Welcome to my guys. Nandito kami ngayon sa paradahan ng bangka ni Boss Bado. At para sa aming gaganaping fishing trip ngayon, ito yung pinaka-view dito. Napakaganda at relaxing. Solong-solo mo place dito. At dito nakaparada yung kanyang bangka. Yan, yung bangka niya, Paring Bado. Alright. Ito yung gagamitin namin para sa aming fishing trip ngayong araw na ito. Alright, time check nga pala. Nasa 2:30 na.
Ew! Bagaong Hunter! <laughs> Shout out, si Boss Bado! Ew! Tingin muna tayo, maghanap tayo ng bagaong. First cast. Yun, parang na-strike nga. Malalim-lalim na naman sa parte nga. Babaga.
Ang ating setup palang gamit ngayon ay walang iba, ay ang Kankek 6A2, Sonoraya FS2000, at ang ating braided line ay Eastern Hunter Hydra 8LB.
Baga.
Tapos ang ating gamit na lure ay BOGZ TV Lure Bolinao DDs 6.5 grams. Alright, ating keeping test ngayong araw na ito.
Casting.
Let's go!
Oh, sabi mo eh, naghipong ka na lang din. Yung huli. Huli nga naman. Fish on, bagaong. <laughs> Alright.
Matutuwa ako sa spot na ito.
Yan po.
Bihirang-bihira.
First fish ng ating bulinaw. <laughs> Bagaong. <laughs> Alright. First fish. Bulinaw. <laughs> Tingnan muna, tingnan mo. So yun guys, release natin ang bagaong first fish. Yun guys, at nakahuli na sa ating kasama si Boss Bado. Alright, giant bagaong. <laughs> Broadcasting kami dito sa secret spot. <laughs>
Secret spot.
Giant bagaong. <laughs> Pag nag-release nga naman, may kapalit daw. <laughs> Alright. Ah, bagaong, where are you? <laughs> Kahit lapo, ayos na.
Maugok din pala yan nga. Maugok din eh. Parang talakitok din na, ugok din pala yan. Second bagaong ni boss. Oh, ang laki. Mas malaki doon sa padal, sa ano.
Una.
Doon sa una. Oh. Tako paltik. <laughs> Atuwa naman eh. Yun. Second bagaong. Bagaong angler. Palitan ng bala.
Mga kabagaong. <laughs>
Ito ating gagamitin yung golden shrimp. What's up mga kabagaong? <laughs> What's up mga kabagaong? Bagaong angler.
Dito na eh, sinunggaban pa.
Kaya nga, mababa na nga. Wala nang laban eh pag gayon. <laughs> One, bagaong angler na naman. <laughs>
Lalaki.
Another bagaong.
<laughs>
At ano na tayo? 3-1 na, 3-1. 3-1 <laughs> na. Bagaong, ang laki ng bagaong din. <laughs>
Oh,
Ha? Good size lahat eh.
aray, aray, aray.
Yun lang.
Ito.
Good size
Yung sa butit balat lang na hagay.
ng treble.
Oh,
Oo nga.
itong mahirap. Ay, naku po. Patay, may laman ng ating ano.
Kasi boss, nakatamber na.
Hello. Hello.
Yun, huli din. Tamber din na rin. Fish on din ako. Fish on din guys. Fish on din.
Baka magsabit ang ating
Hindi, malayo, malayo, malayo. Malapit na ang iyo. Ay, bagaong to, bagaong. Guys, bagaong to, bagaong. <laughs> Strike din tayo. <laughs> Yung isa naman, tamber. Yung doon kay boss. Mapihit lang ang camera.
Hello.
Yan na, tamber. Bagaong. <laughs> Guys, bagaong angler. Tapos yung sa tamber. Boss Bado.
Kaya sa LSA.
Ay, tingnan natin. I-video natin yun. Yun guys, tamber! Ang laki! <laughs> Alright! Isa rin isang huli. Tatago sa sagwan. Ang laki palang tamber!
Maliit yan, pre. Ah, 3 kilo tambak dito.
Alright. Harvest na. <laughs> Good size na rin nga. Tema.
Alam mo, good na.
Good size na rin ang isa. Alright. Bagaong and tamber. Ano pa yung sunod?
Talakitok na sunod ah.
Laki itok na lalabas din yung sunod. Kahapon na kasi. Alright.
So ayan mga ka-fishing, at pauwi na kami at hapon na rin. May dala kaming jigging setup pero hindi na namin sinubukan at nawili na kami sa casting. Pero sa next fishing session na lang namin ito gagamitin. Kaya nagpasyang umuwi na muna kami. Sa umaga kami babanat ng jigging. Ito nga pala yung aming pinakahuli ngayon. Catch report. Alright.